Itinuturing na malaking proyekto ng Bureau of Corrections sa pagkakaroon ng pambansang bagsakan ng bigas sa Muntinlupa, kung saan ito ang magiging sentro ng pamilihan ng bigas mula sa mga mamimili sa Metro Manila at sa iba pang bahagi ng Timog Luzon. May pambansang bagsakan ng bigas sa Muntinlupa na target na mabuksan ng Department of Justice at Department of Agriculture bago matapos ang buwan ng Setyembre. Inihayag ni Bureau of Corrections Director General Gregorio Pio Catapang, libo-libong sako ng bigas ang ibabagsak mula sa malalaking taniman sa Luzon na ang gagawing pambansang bagsakan ng bigas. Tinatayang nasa dalawang daang ektarya ng lupa na pag-aari ng BuCor ang gagawing bagsakan ng bigas sa Muntinlupa.
Yung tinatawag nating pambansang baksakan ng bigas sa Muntinlupa mm. that will cater sa not only for uh, Muntinlupa but uh, people south of Metro Manila, to include Cavite, mm. Laguna, Batangas, of course, uh, Metro Manila.
Dagdag din ni Catapang, ito'y alinsunod sa kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na tumulong sa food security ng bansa. Paglilinaw rin ni Catapang, ang pambansang bagsakan ng bigas sa Muntinlupa ay bibilin hindi para muling ibenta.
Sabi niya, ano, Nueva Ecija raw, kaya nila ba dalhin dito eh. Basta may sure buyer. So kailangan lang natin yung mga sure buyer. Na, pero gusto nila, siguraduhin na hindi bibilin tapos ibebenta na naman.
Ang naturang pahayag ni Catapang ay kasabay ng pagbubukas ng Kadiwa Pop-up Store sa BuCor Compound, Karunungan Basketball Court, Muntinlupa City, araw ng Biyernes. Makikinabang sa Kadiwa Store ay mga residente at empleyado ng BuCor Compound.
Ito uh, ay para sa mga empleyado at mga nakatira dito sa Bilibid, Muntinlupa, para ma mailap, mailapit sa, sa inyo ang mga murang produkto o pagkain na alam naman natin eh nagtataasan. Ito ay alinsunod sa ating uh, sa utos ng ating mahal na Pangulo at uh, of course ng ating Secretary uh, Remulla na tumulong sa food security ng ating bansa.
Ayon sa mga mamimili, tipid na sa pamasahe ang pagkakaroon ng Kadiwa Store sa loob ng N B P. Aabot sa anim na pung pisong pamasahe ang nagagastos nila kada punta ng palengke.
Okay naman po, parang hindi na kami bababa ng bayan. Nalales sa pamasahe. Hindi pamamasahe namin, ibibili na namin.
Mabuti kasi hindi na minsan bibili kami sa palengke, ang layo-layo. Tapos ngayon halos araw-araw din namamalengke kami. Kaya mabuti mayroon na ditong Kadiwa.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Charlie Tuguulat, S M N I News.